Hello guys! Good morning! Magandang umaga sa inyong lahat. Papasok tayo ngayon sa trabaho. Panibagong araw, panibagong trabaho. Medyo malamig na ang panahon ngayon. Pero kung mapapansin nyo, napakataas na ng sikat ng araw. Bali ang oras ngayon, seven forty-eight ng umaga. So bali start ng trabaho namin is eight o'clock. So meron na lang akong twelve, twelve minutes. So bali ako lang mag-isang papasok ngayon sa trabaho kasi yung kasama ko sa bahay na katrabaho ko rin, naka-off siya ngayon. R D O, Roster Day Off. Bali ako next week pa ako yung R D O ko. Oh, lamig. Ha, malapit na talaga mag-winter. Bali, ang weather ngayon dito sa Australia is autumn.
Bali, nag-umpisa, nag-umpisa lang siya ngayong month na to, March. Tapos matatapos siya sa May. Tapos pagdating ng June, yun, umpisa na ng ano yun, winter. Pinakamalamig na weather. Big bike oh. Nakadalawang big bike. Bihira ka makakita ng mga nakamotor dito guys. Hindi common dito yung motorsiklo. Tsaka dito, ang common sa kanila mga motorcycle, yung mga big bike talaga. Bihira yung mga maliliit na motorsiklo. Kung kagaya sa Pilipinas, yung mga Mio, Sniper, wala dito halos yan. Karamihan big bike. So kung mapapansin nyo, bihira pa rin yung mga sasakyan na bumabiyahe. Tapos ayun nga pala yung ano, yung nag-aakot ng basura. Ayun o, nilalabas ko na yung basura. So malapit na ako guys sa workshop. Marahil uh, nag-iisip kayo kung ano yung trabaho ko dito sa Australia. Ang trabaho ko dito ay isang motor mechanic. So sa mga sasakyan yung trabaho ko. Usually uh, maintenance yung ginagawa ko sa trabaho sa workshop. And mamaya kapag uwian na, share ko naman sa inyo kung paano ako nakapunta rito sa Australia.
Si manager pala yun, yung nag, yung tumawid sa kabilang side na ano, yung nakakiya. Si manager. So andito na ako sa workshop guys. seven fifty-three. So mga five minutes lang ang biyahe. six minutes ka muna. Kasi hindi pa naman ako nakakapag-park nitong bisikleta. Yan, seven fifty-four. Good morning, Noah. So ayan, nandito na ako sa workshop and nothing. I'm just talking to the camera. So yan yung isang apprentice namin guys. So see you ulit mamaya kapag uwian na guys. Thank you.
Seven hours later.
Hello guys. Yan, nalate ako ng uwi kasi pinatila ko pa yung ulan. Ayan, mapapansin nyo, umaambon pa rin. Pero susugod na ako pa uwi. Kasi mahigit forty minutes na ako naghihintay na tumila yung ulan, pero eto, umaambon pa rin. Maigi na lang at pauwi na. Mas mahirap kapag papasok pa lang dito sa work. Mas mahirap bumiyahe. Sobrang lamig tuloy ng pakiramdam. Yung mababasa ka ng ulan tapos yung salubong ng hangin sa'yo kasi nga nakabisikleta ka lang. Woo!
So ayan, tuloy natin yung uh, kwento ko kanina umaga nung papasok pala ako sa trabaho. Paano nga ba ako nakapunta dito sa Australia? Paano ako nakapag-apply ng trabaho as motor mechanic? So bali, nag-apply ako sa agency sa Cyrus or Cyrus Global. Doon ako nag-apply. And ayun, pinalad naman na makapasa sa application. Mahigit or halos kulang-kulang pala. Kulang-kulang isang taon yung hinintay ko bago makaalis simula nung nag-apply ako sa agency. Matagal din yung process kasi that time, ano pa, uh, pandemic. Hindi pa totally tapos yung pandemic. Kaya medyo natagalan yung process. Nung time na yon, November, November twenty twenty-two ako nakaalis eh. So twenty twenty-two, two years na ako mahigit dito. And pagdating ko rito sa Australia, sila, ano na, parang halos goods na sila sa pagdating sa pandemic. Wala na silang mask, hindi na ganun kahigpit. Pero sa Pilipinas, nung bago ako umalis, or nung umalis ako, yun, nakamas pa rin. Tapos, mahigpit pa rin sa mga uh, establishment. Kapag papasok ka sa isang establishment, dapat kahit nga sa work, dapat meron kang mask. Tapos, mag hand, hand soap ka pa, antibacterial. Tapos meron pa yung check pa yung yung ano mo, yung tawag dito, kung meron ka bang lagnat. So ginagamitan ka pa ng thermos, thermometer. Oh, nahirapan ako magsalita kasi ang lamig. Malamig. So yun nga, twenty twenty-two ako nakarating dito sa Australia. And di rin ganun kadali yung process kasi Yun, kailangan mo i-submit yung mga documents na hinihingi nila, which is yung nahirapan ako talaga is yung sa payslip. Kasi hindi ko naman na, uh, save lahat ng payslip ko simula nung nag-umpisa ako dun sa mga dati kong pinasukan sa Pilipinas. So yun, nahirapan ako sa payslip. Tapos nahirapan din ako mag-resign dun sa huli kong employer sa Pilipinas kasi nga may hindi inaasahang pangyayari nung bago ako mag-resign. So naka-ready na ako for resignation, resignation. Yun nga lang may nangyari. So na-adjust yung pagre-resign ko. So nagre-render ako dun sa previous employer ko sa Pilipinas. Meron na akong ano, ticket palipad ng pa-Australia, dito sa Australia. So bali hindi ko natapos yung render, pero pinakaisapan ko na lang yung H R na kung pwedeng sila na yung magpapirma dun sa manager namin, dun sa ano yung tawag dun kapag aalis ka sa ano, sa isang kumpanya, yung pinapapirmahan. Nakalimutan ko, hindi ko maalala. Huh, lamig talaga. So yun, ayaw pirma ng manager ko kasi nga hindi pa daw tapos yung render ko. Eh, meron na nga akong flight. So anong nangyari, yung H R na yun nagpapirma nung nakaalis na ako. Kasi nga sinikap ko rin na tapusin talaga yung, yung render sa company. Kasi gusto kong mag-exit ng maayos dun sa previous employer ko nga. Kasi kailangan ko din yon para makakuha ko ng copy ng O E C. C O E pala. O E C. C O E, Certificate of Employment. So yun, pinirmahan naman. Nandito na ako, pinirmahan naman ng manager, and ayun, nakahingi naman ako ng copy ng C O E ko dun sa H R. Oh, lamig. Boom! Tikan ka na. So bale, payslip, tapos C O E, ano pa ba? Siyempre kailangan meron kang passport, tapos yung diploma mo, tapos medium of medium of instruction, Yun yung hinihingi nila kapag wala kang English test. So medium of instruction. So kukuha ka sa mga or kukuha ka dun sa previous school na pinasukan mo. Nakasaad doon na ang pangunahing lingwaheng ginagamit nyo is English nung nag-aaral ka pa doon. Tapos, ang years of experience nga pala kapag mag-a-apply ka dito sa Australia is minimum of five years. Nung nag-apply ako dito, doon sa pinakahuling employer ko, kulang-kulang six years ako doon. Tapos meron pang ibang employer ako na pasukan. Pinakamatagal is two years. Tapos yung isa, ano lang yata, kalahating taon. So bale yung pinakahuling employer ko talaga yung pinakamatagal ako doon sa Pilipinas. Kulang-kulang anim na taon. Kaya pagdating sa years of experience, yun, uh, qualified na. So lakasan lang din ang loob yung pag-apply ko dito kasi first timer. Usually kasi pagka sa mga ganitong field sa amin, um, pag may mekaniko, usually kasi Middle East yung napupuntahan kadalasan kapag abroad. Pero sa akin, first time sa Australia agad, so napaka palad. Hindi ko rin inaasahan yon kasi ano lang, baka sakali lang din. Pero mas pinursige ko pa rin dito na mapunta kasi nung before ako mapunta dito, may mga apply din ako Middle East, and meron ngang isa, waiting na lang sila ng naibalik ko yung ano, may, may sinend na kasing letter of offer, and yun, sign ko na lang yung kulang. So for hired na talaga ako sa kanila. Pero hindi ko tinuloy doon kasi hinintay ko talaga na mag-response yung agent sa Cyrus or Cyrus.
And ayun, nag-response naman. Nung nag-response na sa akin yung agent, doon na, pinursige ko na na yun, dito na, yung papunta na rito yung ipurso ko na applyan. So siguro sa mga susunod na video, gagawin ko ng mas malinaw na explanation kung paano ba talaga ako nakapunta rito, kung ano yung mga proseso na ginawa. Pero ngayon kasi medyo mahigpit na sila sa pagtanggap ng mga overseas worker itong Australia. Ano lang talaga yung sa amin, kumbaga nataon lang na nangangailangan talaga ang Australia kasi parang after ng pandemic, nun lang ulit sila nakapagbukas ng border para sa mga overseas worker. So marami ding employer na nawalan ng employee, mga trabahador nung pandemic. So after nung pandemic, yun, talagang nag-boom yung uh, pag-apply papunta rito. Yung hiring ba, nag-boom talaga. So yun, isa tayo sa pinalad na makarating dito. Sabi nga is, meron talagang disan- disadvantage yung pandemic. Nung nangyari yung pandemic, napakaraming disadvantage. Pero kahit papaano, meron din naman mga naging uh, advantage. At yun na nga, isa na doon is yung nakapag-apply kami ng, o nakapasok kami ng mas madali dito sa Australia. So andito na ako sa bahay guys. So hanggang dito na lamang muna tong video na to. Siguro itutuloy ko na lang or gagawin ko ng separate na video, yung mas malinaw na explanation kung paano ko nakapunta rito sa Australia. So yun lamang guys. See you on my next video. Bye!